Ayan na, good day sa ating lahat mga ideas. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng non-talking alarm dito sa Raider 150 FI. So ito yung kanyang alarm, non-talking alarm. So same lang ito sa mga two-way alarm at yung iba pang mga alarm. So ito yung kanyang susi, ayan. Yung kanyang remote, ito yung kanyang siren. Yung kanyang mga wires, so sabihin ko sa inyo mamaya yung color coding at function niya. Ito yung kanyang module. At ito yung kanyang isang remote. Ayan. At dito gagamit rin tayo ng relay kasi ang purpose ng relay na to, mag-start ng yung motor kapag naka-neutral. So kapag nakakambyo siya, hindi siya mag-start. So para iwas tayo sa bumulusok yung motor at matumba. So sa neutral lang sa mag-start yung motor. So ito yung purpose ng relay. So sasabihin ko sa inyo mamaya kung paano natin ikabit ito. So ayan. At dito mga ideas, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung function ng mga wires dito sa non-talking alarm. So isa-isahin natin kung ano yung mga function niya at saan natin siya ikabit. Itong dalawang yellow wire na to, i-connect natin ito sa left and right sa signal light ng motor dito sa Raider 150. So pakita ko sa inyo mamaya. At itong kulay blue na to, ito yung trigger ng sa ating starter. So ayan. So ito yung purpose natin sa relay na to. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano natin sa install. Paano natin sa kabit dito sa kulay blue. Itong kulay orange, ito yung ECC line, accessories wire. Connect natin sa ignition switch mamaya. At itong kulay black, ito yung kanyang negative or ground. At dito yung kanyang kulay red, ito yung sa positive ng battery. So sa ignition pa rin natin yan ikabit mamaya.
At dito, ito yung dalawang kill switch. So bali dito, isa lang yung gagamitin natin. Kapag battery operated yung motor, ay isa lang gamitin. Kung non-battery operated, dalawa. Bale, itong gray lang ang gagamitin ko at ikakat ko na itong kulay pink. So isa lang yung gagamitin natin. Kasi i-connect natin ito mamaya sa pulser. So ayan. So install na natin itong non-talking alarm sa kanyang motor. Ayan mga ideas, ay kabit na natin. So itong kanyang alarm. So ilagay natin ito mamaya sa kanyang U-box. So pakita ko sa inyo. Ayan na, dito natin lagay yung kanyang module ng kanyang alarm para safety. So dyan sa U-box. Ito yung kanyang mga wires. Bali binutasan natin dito bandang gilid at para ma diretso natin doon mamaya sa harapan. So itong dalawang yellow wire, itong red, ayan yung kulay orange, at yung blue, at yung kanyang black. So doon natin papuntahin mamaya sa kanyang harapan. Tanggalin natin mamaya yung headlight. So yan. At yung kulay gray, so i-connect natin sa pulser. Positive pulser ay kulay light green. So dyan natin lagay yung kulay gray ng alarm. So ang purpose niyan, para meron siyang kill switch. So dito natin i-connect. Ayan. Connect muna natin ito. So ayan, pag na-connect na natin ito mga ideas, ayan. At ibalik na natin. Ayan. So doon na tayo sa harapan. Ayan na, tapos na tayo doon sa kanyang kill switch. Yung kulay gray, kinabit natin sa pulser na kulay green, light green. So dito naman tayo mga ideas sa kanyang susian. Yung orange na may lining na black, so yan yung ECC line. Ayan. Connect natin itong kanyang orange wire ng alarm. Connect natin sa orange na may lining na black. So wag niyo pansinin yung blue kasi yan yung sa kanyang lead light. So dito naman tayo sa kulay red. I-connect natin dyan sa yellow na may lining na black. So bali ang connection niyan sa red pa rin yan, papuntang battery. Ayan, kulay red. Pag dito, yellow na may black. So ayan, itong orange sa accessories wire, yung red sa linya ng battery. So itong dalawang yellow wire na to, i-connect natin sa signal light. Yung kulay violet, hanapin muna natin. So ito yung sa signal light. Ayan. Yung violet at light blue. So dyan natin i-connect. So yan yung sa left and right ng signal light. Connect natin itong dalawang yellow wire. Kahit magkabaliktad ito, wala yang problema.
So itong black, i-connect natin sa dito, meron ground dito sa signal light. Connect natin dyan. At itong blue, so gamitan natin ng relay mamaya. Ayan na, ulitin natin. So dito ang yellow wire, connect natin sa violet or sa light blue. So kahit magkabaliktad dyan. At dito naman, yung ground, yung kulay black ng alarm, connect natin sa black white. At itong blue, so dito na natin gagamitin itong relay. So mag-start lang siya kapag naka-neutral. Kapag naka-cambio, hindi siya mag-start. So itong kulay blue ng alarm, i-connect natin dito sa number 30 at 85 ng relay. Ayan. So pwede rin natin i-connect sa 86 at 30. 86, 30 at pwede rin 85, 30. So dito tayo sa 85 at 30. At i-connect natin dito sa kulay blue sa ating starter. Ayan.
Ang ano na to?
Pagkatapos nyan, so dito naman tayo.
Sa mga nakamotor man.
Yung number 30 at 85 pinagsama natin, kinonect natin sa blue.
Ningkamot man.
Ayan. Yan sa ating alarm. Sa starter trigger natin yan. At dito mga ideas, itong number 85, i-connect natin ito mamaya sa neutral light. Yan yung number 86. Connect natin mamaya sa neutral light. So dito sa number 87, i-connect natin ito sa yellow na may lining na green. Itong number 87. Ayan. So connect natin dito. Ayan, yellow na may green. Connect natin. Ayan, kapag na-connect na natin itong 30 at 85 sa kulay blue, dito naman tayo sa number 86. So ayan, connect natin ito mamaya sa neutral light. Itong kulay blue, yung number 87 natin, kinonect natin sa yellow na may lining na green. So ayan yung sa ating starter trigger. Ayan. Mag-start lang yung motor kapag naka-neutral. So dito tayo, ito na yung last natin. Connect natin ito sa neutral light. Ang kulay ng wire dyan ay kulay blue. So dito natin i-connect. Ayan. Mag-start lang siya kapag naka-neutral. Kapag naka-cambio, hindi siya mag-start ang motor. Para safety yung motor, hindi siya matumba. So yan, nakabit muna natin ito at i-try na natin mamaya.
Ayan mga ideas, natapos na nating mawiringan yung dito sa kanyang alarm. So dito pala sa kanyang module at yung linya ng positive, meron siyang fuse. Maganda ito kasi safety siya. Merong fuse. Ayan. So dito natin lagay sa kanyang maliit na U-box. So ito yung kanyang siren. Ayan. So dito natin lagay. Dito pala sa kanyang remote. Ayan. Ito yung kanyang remote. So ngayon itry natin. Mamaya na natin ikabit yung mga cover. At wala yung susian. So try natin dito. Ayan yung kanyang lock. So okay yung kanyang sa lock. Ito yung kanyang unlock. Ayan. So try natin start. Dalawang pindot. Start natin. So yan mga ideas, sa goods, umandar yung motor. At i-demo natin ito mamaya sa may-ari. So patayin muna natin ito kasi i-demo natin sa kanya. Diba makuan ka? Diba muning kuan niya? Charge mo ni.
Oo.
Kung ba pandugon la, mapatay mo na sa ide. Kung gusto mo patyon na yon, amo ning patay Oh.
Oo, parang lock na.
Diba mag-park ka?
Oo.
Pag-park mo, kuan na nakalock na siya.
Nakalock na.
Oh.
Kumatandog.
Ito sige tandog.
Natandagan.
Na warning.
Oo, pangarwa.
Oh. Depende na sa kuan mo diyo.
Ah.
Kung mag-lock ka, lock.
Oo.
Tapos bago mo sa start, i-unlock mo na eh.
Okay.
Unlock. Tapos pag pislit mo sa starter kadua. Sa dua. Na.
Pangpatay.
Pagpatay, pwede biskan nila na sa dua.
Oo.
Pwede gyapon na diri. Na, tapos lock mo naman.
Kung mo na kung biyaan mo na yan, lock na na eh.
Oh, nakalock na na.
Oo.
Lock na siya.
So,
Na, hindi mo na start, dapat ikuan mo sana eh. Kay halimbawa nakalock, tapos direct mo start.
oo. Oo.
Na, hindi na siya patay na.
Kuha ng lock.
Dapat i-unlock mo na eh bago mo sa start. Na.
Okay.
Patay.
Patay.
Patay tapos lock mo. Ayan mga ideas, natapos na nating ma-demo sa may-ari. So ibabalik na natin yung kanyang mga cover at itry na natin yung remote niya mamaya kung sa malayo tayo. So balik na natin yung mga cover.
Ayan na, nabalik na natin yung kanyang mga cover. So itry na natin itong kanyang remote maya sa kung doon tayo sa malayo. Ayan, pinalitan muna ng mga kasama ko yung dito sa kanyang hand grip. Ayan, shout out kay sir. Shout out sa mga taga Makoys. Makoy na sa Surallah. Marami pa kayong branch, sir, no?
Surallah, shout out. Salamat.
Ayan mga ideas, try natin dito. Dito tayo sa malayo kung aabot doon sa shop.
Ipagpunggo na pre, libot-libot ka diyo para makita ka ni Danda, no? Parang ba nga duwa ang nagapicture?
Ato gani oh, kita siya.
Oh, ganda na siya, oh. Di padlagan na, bahala way susi.
Ayan mga ideas, goods na daw, mandar na daw yung Raider 150 doon sa shop. So nagsinyas ako sa kanila. Ayan. So goods na. Mga 50 meters, aabot pa rin. So ayan, dito na tayo sa shop. So ganito lang mag-install ng non-talking alarm dito sa Raider 150 FI. So step by step. So sa mga hindi nakakaalam, so alam mo na ngayon kung paano makabit ng alarm dito sa Raider 150 FI. So ayan, non-talking alarm. So ayan, hanggang dito na ating video about sa pag-install ng alarm dito sa Raider 150 FI. So ayan, God bless sa inyong lahat.